Air signs, tingnan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tingnan natin, we have traveling lightly. Simplify your life. Ayan. So, huwag nyo masyadong buhatin lahat ng problema. Air signs ngayong araw na ito. Diba? Lalo na kunwari aalis kayo, may travel kayo. Ayan, konti lang daw yung dalhin ninyo, yung kailangan nyo lang talaga. Ayan, travel lightly. Gaanan nyo lang yung inyong pag-alis. Ayan, huwag kayo masyadong ano, yung napakadami nyong dala, parang pang isang linggo or pang isang buwan yung dala-dala po ninyo. Simplify your life. Okay, mas mag-focus ka, air sign, sa mga bagay na mahalaga sa life mo ngayon. Ano ba yung dapat mong unahin? Doon ka mag-focus. Oo. Huwag ka masyadong mag-overthink. Mystic Healer. Healing energy flows through you. Ayan. So, gumagaan. So, yung iba kasi sa inyo, ayan po. Pwede na air signs, kaya bumibigat yung mga nararamdaman ninyo kasi may mga tao na nakakausap kayo na pwede po talaga na psychic vampire. So, iwasan nyo yung mga taong yon as much as possible. Yan, pwedeng nalilipat kasi nila sa inyo yung nararamdaman nila. Ayan, kasi meron kang healing energy. So, na-absorb mo air sign. So, protect yourself. Do some saltwater bath kung kaya mo ngayong araw na ito. O maligo ka ng may asin para oo, maalis, 'di ba, yung mga kumapit na energies, na negative energies sa'yo. Kasi hindi naman yan para sa'yo. Dahil yung iba din sa inyo, empath kayo, kaya nararamdaman nyo yan. We have view from above. Get the big picture. Ayan. So, 'di ba, ito nga yung sinasabi ni universe. Lakihan nyo yung, lawakan ninyo, air signs, yung inyong pag-iisip. Lawakan ninyo. Be open-minded. Diba? Yan yung lagi ko sinasabi sa inyo. Be open-minded. So, parang ganito lang din. Ayan, oh, huwag kayong ma-stress sa mga bagay na hindi talaga para sa inyo. Katulad ng reading natin na to. Yung mga readings natin, diba? Kung hindi para sa inyo, huwag nyong iisipin. Okay, kung alam nyo na may stress kayo, pwede huwag nyo na lang panoorin. Diba? Kung kayo yung tipo ng tao na konting tapik lang sa inyo, ay nai-stress kayo, yan, iwasan nyo yung mga bagay na nagbibigay ng stress sa inyo. Yan, simplify your life. Huwag nyo masyadong pahirapan yung sarili ninyo. Minsan lang tayo mabubuhay dito sa mundo, tapos puro negative pa yung iniisip ninyo. Lahat ng problema natin matatapos din yan.
Diba? Kung ano man yung pinagdaraanan mo ngayon, i-claim mo na yan, matatapos na yan. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng meron kayong pinagdaraanan, financial problem, matatapos din yan. Masusolusyonan nyo yan, mahanapan nyo yan ng solusyon. Doon kayo mag-focus, wag yung tatakot kayo, ganito, ganyan. Hindi, matatapos nyo yan. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Mensahe pa natin, Spirit Guide, for air signs. Tingnan natin. We have something new. Ayan, o. Pwedeng may pupuntahan kayong bagong lugar. Ayan, something new. So, kaya, iwan nyo na, air signs, yung mga hindi magagandang bagay na nangyari sa inyo before. Diba? Tsaka ito, kung lilipat daw kayo ng bahay, siguro wag nyo nang dalhin lahat ng gamit ninyo. Lalo na yung mga may sira na, iwan nyo na po yan. Or i-bargain nyo na, i-dispose nyo na. Huwag nyo dadalhin sa bago ninyong lilipatan. We have finally home. Ayan. So, meron po dito, pwedeng nalaman nyo na yung gifts ninyo. Nalaman ninyo na marunong pala kayong manggamot, air signs. Siguro nasa, sabihin natin, beginner pa lang yung iba sa inyo. Kasi parang kakatuklas nyo lang. Pero alam mo yun, hindi ka pa rin makapaniwala. And yung iba po sa inyo talagang ito. Pwede po napapauwi na kayo. May magpo-for good na ba dito sa Pinas? So, ayan po. Pwedeng yan yung pinaghahandaan ng iba sa inyo. Or pwede nga yung iba sa inyo, nakaka 1 week or 1 month na kayo dito sa Pinas. So, may mga adjustments pa. Ayan, ano bang gagawin ninyo sa naipon ninyo? Or may naipon ba kayo, air signs? Ayan. We have cooking. So, yun ba sa inyo? Baka magaling kayo sa cooking. Ayan po, oh. Diba? Get the bigger picture. Ano ba yung pwede nyong gawin? Magbenta kayo ng niluluto ninyo. Ano ba yung signature recipe ninyo? Ayan po. Baka dyan kayo makilala, air signs. Ayan. Para po dito sa mga for good na, kung ano, saan ba kayo magaling. Yun yung sinasabi sa inyo or tinatanong sa inyo ni universe. Saan ba kayo magaling? Doon kayo mag-focus. Diba? Huwag mo gayahin si kapitbahay kasi magaling siya doon sa ganong bagay na yon. Ikaw, saan ka ba magaling? Doon ka mag-focus kasi dyan ka mag-e-excel. Tignan natin kung ano pa yung mensahe natin. Spirit guide, mensahe pa po natin. Mensahe pa po natin, spirit guide. Ayan, kung yung iba naman po sa inyo, pwedeng ayaw nyo naman magbenta, di ba? Saan ba kayo magaling at marunong ba kayo sa social media? O di ba, usong-uso yan ngayon, Reels. Ayan, usong-uso yung magbablog kayo. Diba, ng mga niluluto ninyo, if you have recipes na talaga namang tingin ninyo ay masarap at pagtrinay ng ibang tao, ay nako, babalik-balikan yung panonood sa inyo. Queen of Wands, pagdating yan sa trabaho.
Meron tayo ditong Three of Pentacles. Ayan. So, everything is okay naman pagdating sa inyong trabaho kasi pinagfo-focusan nyo din talaga ito, air signs. Ayan. So, diba? Everything is good. We have Three of Swords, pero parang hindi pa rin kayo satisfied pagdating po dito sa inyong tinatrabaho. So, pwedeng meron kayong ipapaulit dito. It's either kayo po kasi yung boss, okay, air signs. I mean, pwedeng manager na yung iba sa inyo or mataas yung katungkulan nyo dito sa inyong trabaho. Kaya ayan, parang may papaulit kayo. Or air signs, nakikita ko dito, kung hindi nyo ipapaulit, pwedeng kayo yung mag-uulit ng isang trabaho na yon. <laughs> Oo, ganon. So parang nahihiya ka pa dito, air signs, na utusan ulit yung mga under mo, ganyan. Pagdating sa negosyo, we have Eight of Pentacles, Knight of Swords, meron tayo ditong Judgment. Ayan po. So, pwedeng may maka-close deal kayo dito, air signs, na malaking halaga po. Tapos, meron naman dito, tuloy-tuloy kasi yung pasok ng sales ninyo or yung pera ba ngayong araw na ito. So, tuloy-tuloy po yung sales ninyo. Napakaganda. Ayan, parang wala kayong pinapalagpas kasi na kliyente. Lahat po tinatanggap ninyo, air signs. So, tama yan. Business is business. Ayan. Basta kaya nyo naman po, hindi ba? Wala namang masama. Tignan natin kung ano pa ang mensahe pagdating naman sa kaperahan. Spirit Guide. Pagdating po sa kaperahan, we have Five of Cups. Meron dito nanghihinayang. Saan ba kayo nanghihinayang? Sa mga ginastos ninyo, air signs, or sa mga ginastos ninyo sa maling tao? Five of Cups, medyo kalma muna kayo sa paggastos ngayon kasi po pwedeng, ayan, may problem yung iba sa inyo regarding money. Four of Wands. Okay. Meron tayo ditong The Hermit. Okay. So, pwede po pala, air signs, na may mga gastusin kayo dito with your family. Ayan. Kaya lang kasi nakikita ko dito, air signs, pwedeng kayo na yung inaasahan. So, yung iba po sa inyo, parang lumalayo muna kayo. Okay, or tama lang muna yung binibigay ninyo. So, hindi kayo nagbibigay ng extra money dito. So, ayan o, Knight of Pentacles. Kasi iniisip nyo din yung future ninyo. Tama po yan, isipin nyo din yung future ninyo. Kasi hindi po forever, air signs, malakas kayo. Mag-ipon talaga kayo kung kaya nyong mag-ipon. Tignan natin, pagdating sa mga single, we have King of Wands. O, marami tayong single dito na madami naman pong na-attract sa inyo. Pero kasi pwedeng hindi love life yung inyong priority sa ngayon. Kayang-kaya nyong magkaroon ng love life. Yan yung sinasabi ninyo sa isip ninyo or sinasabi ninyo sa ibang tao. Pag napapag-usapan yung love life, ay kayang-kaya ko naman magkaroon ng relationship. Ayoko lang talaga kasi diyan yung focus ko sa ngayon. Yan po. So, ang focus nyo could be your job, your finances, your stability. Four of Swords para naman po sa mga in a relationship. Ayan. So, para po dito, ayan.
Kalmado lang naman. Eight of Cups. Kalmado lang naman yung relationship. Ayan. So, pwedeng ang mga iniiwan dito, yung mga nagpapa-overthink po sa inyo ng person mo. So, may mga bagay dito na pwedeng hindi kayo pinagkakasunduan. Ayan. At yun yung iniisip mo. Ayan. Mukhang meron dito aalis. Baka magtatrabaho sa malayong lugar or sa ibang bansa. So, parang pinipigilan mo. Ayan. Parang feeling mo may magagawa ka pa. Hindi ka pa nawawala ng pag-asa. Baka magbago pa yung isip ng person mo. Para sa mga mag-asawa, we have the Moon. Meron tayo ditong the Moon. Meron tayo ditong King of Swords. At meron tayo ditong Five of Pentacles. Ayan. So, pwede po na hindi na ba sumasapat yung kinikita ng asawa mo, air signs, or di na ba sumasapat yung kinikita mo. Kaya yung iba po sa inyo talaga. Ayan. Medyo may away kayo dito. Meron akong naririnig na nagsusumbatan. Ayan. So, parang naguguluhan kasi yung asawa mo. Confused siya sa mga nangyayari. Siguro, ano ba, sa laki ng gastusin, no? So, isama mo siya. Kung kaya mo naman siyang isama, kung sa isang bahay lang naman kayo nakatira, isama mo siya lagi sa pamimili mo. Para di siya nagdududa sa'yo, air signs. Para hindi pera yung pinag-aawayan ninyo. Kasi alam niya na malaki nga talaga yung gastos. Kasi baka pinaghahanapan ka pa, oh. Meron tayo ditong number 20, number 14, 11, 5, 9, 18. Ayan po yung mga lucky numbers mo. Maraming maraming salamat po, air signs. Ingat kayo always and more blessings to come.